Hello ho mga kamagbubukid, tara samahan niyo ho ako magpapagong ho din eh sa bukid.
<laughs> Ba't, ba't kalahati ang iwan? <laughs> Kasi! Taas! Kasi! <laughs> Yeah, taas eh! Taas! Yeah! Kabaga paliko. <laughs> Liko eh! Liko, liko niya oh!
Mga kamagbubukid, napakahirap ho ang magpag-ong, masarap ho, enjoy, pero masakit ho sa braso kapag liliko na. Ang tawag ho dyan ay pag-ong, ay bakit baga ho ito ay pag-ong, ay dapat ho ay mabagal, ay mabagal lang ho pagka nabaon sa putik, pero kapag ho iniangat nyo, kayo ho ay tatakbo niyan.
Taas eh! Angat eh!
Kaya pag kayo ho ay mabagal, ay hahabulin nyo, ay tatakbuhin ho kayo niyan, ang pag-ong na yan, itatakbo kayo. Kaya ang ginagawa ko ho, pinapatay ko agad bigla ang makina. Mga kamagbubukid ko, yan o, tingnan nyo. Hindi ko ho mapaalis sa tayo dahil bumaon ho sa putik. Ay kapag siya pala ho ay nararamdaman nyo na medyo nabigat na, iaangat nyo na agad para hindi ho bumaon sa putik.
Taas eh!
At kapag naman ho umangat, ay kayo ay idadagos na ng pag-ong. Itatakbo ho kayo, oh. Kaya pag hindi ko ho mapigil, pinapatay ko agad ho bigla ang makina at ako ho ay hinihingal. Kapag ho itinakbo ng pag-ong, dinadagos ho. Yan, napakasarap ho magganyan, magpag-ong.
Nako, bao ka.
Pero kapag kayo ho ay hindi sanay, ay kayo ay hihingalin dahil sa bilis ho niyang pag-ong, kayo ho ay itatakbo. Sa mga may gusto ho diyang masubukan ang pagpapag-ong, punta lang ho kayo din eh sa aking bukid at tayo ho ay magpapag-ong din eh.
<laughs> Dala-dala eh.
Kita nyo naman ho mga kamagbubukid, ang dinaanan ko parang dinaanan ng lasing, suray.
Taas. Taas eh!
Dahil nasuray ho ang pag-ong ay mabilis ho ang makina, ay di sunod ho ako. Hindi ko na mga kamagbubukid nayari yan dahil ako ho ay manunupang pa, kaya ho ako ay uuwi na rin dyan at mm, katanghalian tapat na ho yan ay may supangin pa ho doon. Hindi pa ho nayayari ang supangin, ay papag-ungin na nga ho.
Wah, nakaalis. <laughs>
Pakinig nyo ga ho mga kamagbubukid, ako ay tinatawanan ng aking kasama dyan at ako day nakaalis, nakapagpaliko din naman eh, nakaikot din naman nga ng isa.
Ah, kalahati ang tira.
Tinitingnan ko ho dyan ang aking nadaanan. Ay bakit ganito yung gayon? Parang walang talab. Yan ho mga kamagbubukid, ang buhay probinsya, buhay bukid, buhay farming, ganyan ho. Sa mga gustong sumubok, punta lang ho kay Dine, sa akin. Thank you for watching. Thank you guys. Kita nyo, hagyan ako makaalis oh. Pagka naman ho nakaalis, ah, pagka ho bumao na ay mabagal ho ang takbo niya. Pero pag naiangat ho nyo, yan, itatakbo na ho kayo.
Nag-iwan na.
Oh. Kita nyo baga.
<laughs>